Isang madramang kwento na naman ang ating matutunghayan na tiyak kapupulutan natin ng lahat ng aral. Pero most likely, nako, ikaloloka lang natin ang mga twist dito sa Dear Teh Mina. At ang kwentong babasahin ko today ay mula sa isang munting prinsesang naharap sa matinding pagsubok sa murang edad. Siya po ay si Sarah. Dear Teh Mina, tawagin niyo lang po akong Sarah. Isa po akong munting prinsesa. Well, obvious naman, di ba? Katawan at bone structure pa lang, halatang halata ng petite ako. Anak ako ng isang mayamang businessman na in-enroll po ako sa isang exclusive girls' school. Dito, hinabilin ako ng aking papa sa may-ari ng eskwelahan na si Miss Minchin. Na love na love ako nung una pa lang akong dumating sa eskwelahan. Gigil na gigil siya sa akin. Palagi niyang pinipisil ang aking pisngi. At ang aking tenga. At ang aking ilong. At minsan nga, nako, kinakagat pa niya ang leeg ko. Parang vampira. Kaya naman, nararamdaman ko kaagad na at home ako dito. Minsan nga, nabanggit pa sa akin ni Miss Minchin na
Alam mo, parang nakikita ko talaga sa'yo ang nawawala kong anak.
na-meet ko rin dito ang mga BFF kong si Lottie at Ermengard. Nasa sobrang clingy nila sa akin, palagi silang nakakapit sa mga braso ko. At minsan nga, ang isa sa kanila nakasakay pa sa likod ko. Masasabi ko talagang inseparable kaming tatlong magkakaibigan at dahil strong girl naman ako, kinaya ko silang buhatin ng sabay-sabay. At habang sumasayaw na parang sex bomb girl. Yan. Hindi mo na itatanong, Teh Mina. Bukod sa pagiging strong girl ko, ay very talented din ako. In fact, I can speak Spanish na ala Spanish telenovela.
La paz no comunicación importancia. Maravilloso y seguro el mundo, el mundo. Gracias.
At ang ibig sabihin nun ay...
Thank you. And how are you?
Oh, okay. At hindi lang Spanish, marunong din ako ng Japanese, like a cute anime character.
Oh!
Oh my God, kaya watashi no namae wa Sara desu.
Oh, akala ko nung una nakatulog, humihilik. Hindi pala. Okay. Chinese naman na parang isang kung fu master.
Ni hao ma.
Very good.
German! Na gaya ng isang German Shepherd.
Galing!
At syempre, kaya ko din syempre ang mag-English, kaya naman lahat sila sobrang bilib na bilib sa akin.
Bring on, girls!
Wow! So galing, Sarah! Nako, magaling din ako sa sports! Mahusay ako sa boxing at laging lot-lot si Lottie.
Sarah, go Lottie! Go Lottie! Go Lottie! Go, go, go! Go!
Kalaban ko naman sa basketball, si Ermengarde. Pero, nako, mas magaling ako sa kanilang point guard.
Si Sarah, galing ni Sarah.
Wow! At paminsan-minsan, nagre-wrestling kami ni Miss Minchin. Sarah versus Miss Minchin! Fight! Oh! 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 Ay! At palagi akong nananalo, kaya naman bubuhatin nila ako na parang ako talaga ang true champion. Pero isang araw, habang masaya kami, biglang may natanggap na text si Miss Minchin.
Ay, may nag-text!
Agad niya itong binasa at matapos niyang makita ang mensahe, siya ay nahimatay! Kaya binasa din ito ng aking mga kaibigan. At pagkabasa nila, naku, nahimatay din sila. Kaya naman binasa ko rin ang text message at hinimatay din ako. At babagsak sana ako sa kanilang ibabaw. Pero wait, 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 wait. Napigilan ko mawala ng malay, kaya naman naiwasan ko silang bagsakan. Sa sobrang pagkabigla ko, napasigaw ako ng...
Wala na ang papa!
Wala na akong papa.
Naku, ano kaya ang mga magaganap sa kwento niya matapos ang pagpanaw ng kanyang mahal na papa? Naku, alamin yan sa susunod na kabanata sa Dear Teh Mina, dito lang sa Sarap, Di Ba? Mula nang nawala ang aking papa, ay naging mahirap na ang buhay ko, Teh Mina. Dahil wala akong ibang mapuntahan, ay namasukan akong katulong sa eskwelahan. Ang mga dati kong best friends, naging mean na sa akin ng bigla. Madalas kapag nakikita nila ako naglalampaso ng sahig, sasakyan nila ako na para akong kabayo. Go! Go! Yeah! Go! At minsan, nagpapakarga pa sila sa akin isa-isa papunta sa kanilang classroom. At minsan, nilayaya nila akong mag-practice ng sumo wrestling. Pero 3 versus 1. At may kasama pang sipa, tadyak, at suntok! Suntok sa sikmura! Kaya naman, madalas napapatumbling ako ng 3 beses. Tumbling? Ayan, oh.
1.
Gumulong na lang po siya. Ayan. At napasplit! <laughs> Nako, sa sobrang sakit. Sobrang sakit talaga ng mga injuries ko. At kahit na masakit pa ang katawan ko, ay, nako, dumating na nga si Miss Minchin at hahagisan pa ako ng isang sako ng patatas. Madalas nagugulat ako pag ginagawa na ito, kaya naman ihahagis ko sa kanya pabalik. At pagkatapos masasalo niya at ibabalik ulit sa akin. At ibabalik ulit sa kanya. At ibabalik niya ulit sa akin at pabalik-balik na ang sako ng patatas. Hanggang magagalit na si Miss Minchin. Nako, lulusubin na niya ako with matching flying kick. Karate chop! At isang malutong na sampal sa bilbil. Wala na akong magawa kung hindi ang umiyak pagkatapos. Ang tanging nagpapasaya na lang sa akin ay ang kaibigan kong si Peter. Nakakapasok si Peter sa eskwelahan dahil patago siyang dumadaan sa pinto ng kusina. Malalaman ko na lang na diyaan siya kapag bigla na lang niya akong niyakap mula sa likod.
At sabay tatakpan ang aking mga mata. At kikilitiin ako sa kilikili. Sabay aayain niya ako mag-TikTok at sumayaw ng paborito niyang Jumbo Hotdog.
Jumbo Hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Jumbo Hotdog, kaya mo ba to? Hindi kami bato para magpatalo. Jumbo Hotdog, kaya mo ba to?
Actually, sa sobrang sweet ni Peter, feeling ko magkakadevelopan na kami sa isa't isa. Minsan, habang kinikiliti niya ako, ay magkakatitigan na lang kami ng malagkit. Tapos, unti-unti niyang ilalapit ang mukha niya sa mukha ko. Ay. Hanggang magdidikit na ang aming mga ilong. Habang patuloy na nagtititigan, malambing niyang hahawakan ang aking pisngi. Na parang nakikita niya sa beauty ko si Kyline. At ang malambing naming moment ay bigla na lang sisirain ng isang malakas na sigaw!
What is the meaning of this? OMG! May boyfriend ka, Sarah?
Wait, wait! Let me explain. Please.
Lalapit si Miss Minchin at sasalubungin niya ng isang malakas na sampal! Hindi siya. Si Peter! Si Peter ang sasampalin niya! At susunod naman ang mga kaklase ko sa pagsampal! Lalapitan nila si Peter at sasampalin nila... Hindi si Peter! Hindi si Peter! Sasampalin nila ako, si Sarah.
Go, go, go! Ako naman, ako naman.
Muling magwawala si Miss Minchin at sasabihin...
Hindi ito maaari! Hindi ako papayag na makatuluyan mo ang anak ko!
Magugulat ang lahat sa revelasyon ni Miss Minchin!
What? What? Anak mo si Peter?
Ano kaya ang magiging ending ng kwentong ito? Naku, alamin yan sa pagbabalik ng Sarap Di Ba?
Sarap, di ba? Hindi ako papayag na magkatuluyan kayo ng anak ko!
Nagulat ang lahat sa rebelasyong binitawan ni Miss Minchin!
What? Anak mo si Peter?
Sa sobrang gulat, naku, nanghina ang mga tuhod ko na halos mahuhulog na ako. Pero nasalo ako ni Peter! At napayakap ako sa kanya.
Pero Mommy, mahal ko si Sarah!
Lalong magagalit si Miss Minchin sa sinabi ni Peter at mula sa bulsa niya ay may bubunutin siya.
Oh.
Agad naman siyang pipigilan ng mga girls bago pa siya makagawa ng masama. Pero magpupumiglas siya hanggang sa mailalabas niya ang dala-dala niyang cellphone.
Hindi kayo pwedeng magkatuluyan dahil magkapatid kayo! Huh? Magkapatid si Sarah at Peter? We, di nga! Oo nga. Narito, meron akong patunay sa aking cellphone! Ito! Ito ang katunayan! Sarah! Sarah, ako ang tunay mong ina! What? Anak mo, Sarah?
Ipapakita ni Miss Minchin ang isang litrato sa kanyang cellphone at dito makikita walang duda. Siya na nga ang tunay kong ina.
Mama, is that you?
Oo, anak. Ako nga ito. I am your long-lost Mudra Kels.
Matatouch ang lahat sa aming long-awaited reunion at magyayakapan ang lahat at sobrang saya! Sobrang saya namin, nagtatatalon kami! Nagtatalon, habang umiikot! Tumatalon, umiikot! At dahil happy na kaming lahat, nako, eto na nga, nagpa-party-party na! Nako, ayun naman pala, happy ending naman pala ang kwento ni Sarah. And on that note, syempre pasalamatan na natin ang ating mga bisita this morning!